Ayan, magandang hapon mga kabayan. Muli tayo magbibideo. Ngayon pumayag yung pasahero natin magpa-video. So surpresahin natin sila sa ride. Dahil ang ride nyo ate, free ride.
Yeah.
Ayan.
Thank you po.
Ayan, free ride kayo ngayon.
Naka-free ride.
Ayan. Ako yung taxi vlog.
Ah, taxi vlogger.
Nagbibigay ng free ride.
Thank you, kuya.
Ayan mga kabayan, free ride uli sila madam. Dalawa sila, papasok pa lang kayo ma'am na.
Yes. Thank you po.
Ayan. Saan kayo papasok?
Sa PITX po.
PITX. Ayan. Anong pangalan nyo? Isa-isa.
Dayan po. Ako si Claire po, Claire.
Dayan. Kayo po. Ayan. Ano masabi niyo dahil na-surprise kayo sa free ride?
Thank you po. Thank you, kuya.
<laughs>
Makakas kami sa pamasahe. Nakalas na pamasahe.
Ayan. Bali, ang bayad na lang nila sa atin, mag-subscribe sila <laughs> sa atin ngayon.
Ano bang ano mo, kuya? Sa YouTube ba yan?
Taxi vlog. O, YouTube yan.
Ano pong ano niya name niyo, kuya?
Taxi vlog nga. Taxi Dash Vlog. Ayan. Kayo ang bahagi ng free ride ni Kuya ngayong araw.
Kami pa lang ba, kuya, na ano mo ngayong araw?
Bali, ngayon January dito na. Kahapon, isa, tapos ngayon pangalawa kayo. Ngayon January, kayo ang pang day 2.
Wow.
Di ba?
Ah, ito ka, kuya.
Oo, yan, yan.
Ito ka, kuya.
Oo, oo. Ayan, yan, yan.
Swerte ang aming.
Marami ng ano yan, marami ng upload. Eh, masasabi niyo sa mga taxing nasasakyan niyo?
Okay naman, kuya. Pero dito lang kami naka-free, ano, free ride.
Sa inyo lang kami naka-free
<laughs> Sa inyo lang kami naka free ride
Pero safe naman lagi.
First time niyo sa free ride, no?
Yes po. Pero sa bus.
<laughs> Ah, sa bus meron din.
Opo, sa mga bus. Pero hindi sila nagpa-vlog.
Ayan.
As in, free ride talaga sila.
Hindi, ano naman yun, sagot ng government yun eh.
Yes.
Ano yun eh, palibre sakay talaga ng gobyerno. Ito, palibre ko lang talaga to araw-araw. Bali, mag-aanim na buwan na tayong gumagawa ng ganito. Sa taxi, libre sakay. Ayan. Kayo ngayon ang naging bahagi. Shoutout yung mga katrabaho nyo. Maya-maya nasa YouTube na kayo.
Wag kuya, Baba.
Shout out sa mga taga PITX, yan, Cosmetics.
Ayan.
Diba?
Ayan si ate.
Ang taray, may pa-shoutout siya. Siya-shoutout niya talaga yung trabaho namin.
<laughs> Eh, mga kapatid nyo po.
Yan, yung mga taga Amadeo, yan.
Ah, sa ano, Cavite.
Taga Amadeo siya.
Cavite.
Malayo pa ang aming work.
Kayo ate, taga saan?
Taga Tanza po.
Ah, parehas, parehas Cavite.
Sa Cavite.
Po.
Opo.
Ayan, mga taga Cavite siguro. Ano na to, pang kung hindi ako nagkamali, pang-anim na taga Cavite na tong free ride ko, nabigyan ko.
First time namin dito, kuya.
Pero ngayon January sila andito.
Pero last year, kuya, nakailan ka na
Marami, 100 plus na.
sa free ride?
Oo.
Marami ka na subscribers, kuya.
600. Makikita mo dyan kung nag-subscribe ka, makikita mo yun. Kung ilan subscriber ko.
Yan. Papasubscribe namin yan sa mga katrabaho namin.
Kung nag-subscribe ka, bali 600, 601 pa lang yan ngayon.
Malay mo masakyan ka.
Usually, dapat maganda na yung mahaba ng video natin para ano, para kasi minsan 4 minutes hindi, parang hindi napapansin yung video.
601 na.
Ayan,
Ano yung pinakamalayo mong na free ride ko?
ano, malayo din, PGH yata, tsaka East Avenue, malayo-layo talaga.
Free ride.
Oo, matraffic pa yun.
Wow.
Taga Cavite din yun kasi patient siya, kailangan na kailangan din nila.
Anong biyahe mo ba, kuya, dapat? Anong biyahe niyo po talaga?
Ano naman tayo eh, ni Point of Luzon, kahit saan naman pipwede tayo.
Ah, kahit saan pwede ka.
Oo. Kaya kung saan galing, ang bigay ko kasi ng free ride, alas 12 hanggang alauna. Kaya lang, ngayon pahirapan ng pasaherong kumuha ng, minsan alas 11 naghahanap na ako pero yung iba ayaw.
Ayaw sumakay.
Tulad ngayon, yung kasunod nyo, Terminal 3, galing ng Buendia, ayaw.
Ayaw magpaano.
Tapos, oo, tapos nag-walk out pa nga dahil matraffic daw, dinan ko daw sila sa traffic. Pero sa halip na malapit na sana sila dahil hindi naman nila alam yung Terminal 3. Ang akala nila niloloko tayo. Eh, niloloko ko sila. Kaya nagagalit. Ayan.
Sayang naman, di ba?
Oo.
Sayang yung free ride.
Makakaless sa
Less yun sa pamasahe.
Kasi hindi ko sinasabi yon na free ride.
gastos.
Tulad nyo, di ba sabi ko lang, gusto nyo mabidyohan ko kayo para
Ah, papayag magbablog.
Okay lang naman po. Walang problema sa mga
may ano ako doon. Hindi talaga pangit kasi pag sinabi ka agad yung free ride, walang reaction yung pasahero.
Hindi pumapayag.
Ayan.
Okay lang yun sa
Gulat talaga kami. First time namin ma-free sa
<laughs>
Oo, free ride dito sa taxi.
taxi.
First time yung ma-opera na, no?
Kasi kalimitan kasi mga ganyan talagang service, mahal.
Karamihan, no?
Mga ano, bayad talaga sa metro.
Naghihingi pa ng dagdag.
Opo.
Nagtataka kayo, ngayon nakametro kayo, di ba nakababayan?
Ah.
Kasi ang pupuntahan nyo, PITX, may mga LTFRB dyan. Baka mamaya patayin natin yan pagpasok nyo, sitahin tayo.
Ah,
Makakasuhan ako ng ano, ng contracting passenger.
Oo. Kaya iniiwasan talaga namin na nakabukas talaga yan.
Kaya nakabukas pa rin naman.
Kahit nagbibigay tayo ng free ride.
Pero meron naman pang nasasakyan natin na nakabukas sa metro pero nakafix na 100. Hindi sila nagbe-metro.
Yes.
Tinatanong ko.
Pero hindi lang nachitsimpuan yun. Pero ngayon napakahigpit. Pansinin nyo, pagpasok nyo pa lang dyan,
Pag inopen yung bintana, tapos hinarang ka.
yari ka dyan.
Kailangan bukas.
Hindi, yung metro mo, pagpasok mo dyan.
Taga saan kayo tayo?
Ako Caloocan ako, pero probinsya ko Bicol.
Ah, saan ka sa Bicol?
Caramoan.
Ah, taga Sorsogon yung father ko. Gubat.
Oh, ayan, yung upload ko kahapon, Sorsogon din. Unless, pero si madam hindi nagpakilala, pero alam ko Philippine Navy siya. Ang laking babae kahapon. Naghahanap siya ng boyfriend.
Wow!
<laughs> Ayan.
July. Ah, July pala
Oh, message na lang kayo sa mga katrabaho niyo. Kasi malapit na din pala kayo.
More sales, sangit.
Mag-taxi kayo na mag-taxi. Malay nyo makita nyo si Kuya. Free ride.
Oh, anong pangalan ng taxi ko?
Ano ba ito pangalan? Taxi Vlog?
Taxi vlog to.
May pangalan ba ito, Kuya?
Hindi, mayroon na yung taxi ko.
Asan?
Asan?
Ayan oh, yung pangalan.
El Pueblo?
To?
Oh, yan ang nagbibigay ng free ride.
Ayan. El Pueblo ACT. Oh, mag-taxi kayo na mag-taxi.
Ayan.
Sayang din pamasahe. Makakatipid kayo kay Kuya.
Oh, malaking bagay.
Natandaan ko yung mukha ni Kuya pag nagta-taxi tayo.
<laughs> Malaking bagay na free ride, oh.
Oo. Lagi ka ba nadaan
Ayan.
Bless ya.
dyan, Kuya? Sa may ano?
Ang gamit natin, lagi ako dito. Ang gamit natin na taxi mga kabayan, ano, El Pueblo, pero hindi ko na ibibigay yung plate number kasi marami kaming El Pueblo dito. Para hulaan nyo naman kung alin, oh, kung alin ba sa amin yung
Tapos hindi sila sumakay, no? Hinanap talaga nila.
Nag-free ride.
Nagbibigay ng free ride.
nagbibigay ng free ride. Ayan. Ayan ang challenge ko sa inyo.
Hanap.
At siguraduhin nyo, pag nakasubscribe kayo sa akin, ipakita nyo sa akin yung cellphone nyo, free ride kaagad kayo.
Oh, diba?
Ayan ang ibibigay ko sa inyong ano ngayon. Makita ko kayo na ipakita nyo yung cellphone nyo, nakasubscribe kayo sa akin, nakasakay kayo, sumakay kayo, nakilala nyo ko. Ibibigay ko sa inyo ang free ride kahit nakapagbigay na ako ng free ride sa iba. Ayan mga kabayan, bibigyan ko na kayo ng tip para yung makakakilala sa akin na nag-subscribe kayo, nasakay kayo sa akin, libre na kayo sa pag-ride nyo.
Ano si Kuya?
Yeah.
Oh, di ba? Ayan ate, okay.
Thank you so
Oh, thank you.
Thank you so much po.
much, Kuya.
Thank you sa free ride, Kuya.
Ay, okay, okay,
God bless
Taxi
ingat.
sa'yo.
vlog.
Thank you, thank you.
Subscribe niyo po.
Oo.
Nag-subscribe na ako sa'yo, Kuya.
Oh, maya-maya lang ito, siguro mga 30 minutes.
Oo, makikita mo yan, Kuya.
Thank you so much.
Thank you so much po.
Thank you, thank you.
God bless, Kuya.
Ayan. Thank you, thank you. Ayan, sila ngayon ng mga kabayan, yan, sila ngayon yung nabigyan natin ng free ride sa taxi. Ayan. Bali yan sila, oh. Papasok pa lang sila ng trabaho mga kabayan. Pero dahil sa mabait tayo, binigay natin sa kanila ang free ride ni Kuya.
Bye-bye sa inyo, pa-support na lang sa video. Iyan ang bigay ko sa inyong promo, mga kabayan, yung nakakapanood sa video ko. Kung nakasubscribe kayo, nakilala nyo ako sa taxi, batiin nyo ako at ipakita nyo na nakasubscribe kayo sa akin. Ibibigay ko sa inyo yung free ride na yan pag nagtataksi kayo. Yan lang, mga kabayan. Maraming salamat, pa-support sa video. Palambing na din, pa-subscribe. Bye-bye sa inyo, mga kabayan. Ingat kayo lahat.